Ay mga mare, samahan nyo naman ako sa aking mga ganap sa buhay for today's video. Alas 8 na nga dito ng umaga, mga mare, at naghahanda na yung aking Diyosawa para bumiyahe. Biyahe siya, mga mare, sa may Lalamove. So yes, mga mare, sa Lalamove po bumibiyahe yung aking asawa at doon siya kumikita. At maiiwan na nga naman ako, mga mare, ngayon. Ako lang mag-isa maiwan dito sa tindahan. Yung dalawang pamangkin ko, mga mare, ay pang-umaga sila at pahapon pa sila darating. Guys, kasi yung kanilang pasukan sa school, mga mare, yung aking mga pamangkin, kaya yung Diyosawa ko at ako na lang yung natira dito sa bahay. Ito nga, mga mare, ready ready na siya umalis. Ng Diyosawa ko, mga mare, ay binigyan naman ako ng aking hipag ditong burger. Galing kasi siya sa palengke kaya dumaan na din siya. Naubos, mga mare, dahil buy one take one kaya binigay na lang niya sa akin yung isa. Forward, mga mare, ay pagdating ng tanghali ay dumating din yung aking deliver ng grocery. Ako lang mag-isa dito, mga mare, nung dumating tong deliver kaya sabi ko ipalagay na lang muna dito sa labas. Lagay ko lang siya dito sa labas kanina, mga mare, dahil hindi naman siya masyado mabibigat at puro chichirya lang naman to. Dating ng tanghali, mga mare, ay dumating din yung aking pamangking lalaki. Nakain ko lang muna siya ng tanghalian, mga mare, at pagkatapos niyang kumain ng tanghalian, sabi ko sa kanya ipasok niya dahan-dahan to yung kaya lang niya ipasok. Ang ginagawa ng pamangkin ko yung aking inuutos, mga mare, ako naman dito ay may nakikipagchismisan, nakikipagmarites. Nyo ba, mga mare, na ang pagkakaroon ng tindahan ay kasali din yung kailangan mo makipagchismisan sa mga customer? Ganitong paraan nga, mga mare, ay malalaman mo talaga ang dami mo ng kaibigan na hindi mo naman sila dati kilala, ngayon ay kaibigan mo na. Kakaroon din ng tindahan, mga mare, dito mo din malalaman kung sino yung totoo sa'yo sa hindi totoo sa'yo. Pag hindi mo sila pinapautang, mga mare, ay kalaban ka na kaagad nila. Hindi ka nila kakausapin ba? Ganon, char. Alam nyo ba, mga mare, na yung unang-unang taon ko sa pagkakaroon ng sari-sari store ay ang dami talagang umuutang sa akin. Nung hindi sila nagbayad, mga mare, ay hindi na talaga ako at nadala na talaga ako. May pangang hindi nakakabayad sa akin, mga mare, pero hinayaan ko na lang, bahala na sila, si Lord sa kanila. At alam naman talaga nila yan sa sarili nila, mga mare, na mayroon silang utang na hindi nila nabayaran. Yan nga, mga mare, pag nakikita ko yung mukha ng mga nangungutang sa akin ay ako nang nahihiya para sa kanila. Hindi ko rin maintindihan yung sarili ko, mga mare, na kahit sila yung may utang sa akin parang ako pa yung nahihiya. Taon ko nga sa sari-sari store, mga mare, ang laki talaga ng failure ko dahil puro lahat utang na hindi na binayaran. Wala na akong magagawa, mga mare, dahil ayaw naman talaga nila magbayad kahit mayroon naman silang pambayad. Bahala na sila sa buhay nila o bahala na si Lord sa kanila, ganon. Lang, salamat sa pagtanaw. God bless everyone. Bye!